Wow! Wow! Dudes! Ferrari! Shock! Lamborghini! Wow! Lamborghini! Porsche! Ang ganda. Hanggang sa tingin na lang ako nito. Oh. Porsche. Lamborghini, oh. Ang ganda naman ng Lamborghini, oh. Shit. Ferrari. Wow. What's this? Ano to man? Beat. Ang ganda naman ito. Ang ganda ng mga sasakyan. Wow, shit. Oh, go. Ito ang paborito ko, Ferrari. Yan, oh. Guys, Ferrari, oh. Hanggang tingin na lang ako. Oh, ang ganda, oh. Lamborghini. Oh, sa Lamborghini. Wow, may kamera sa harap. Wow. And then Porsche. Dito na lang ako. Hanggang tingin na lang ako. Ayan, oh. TVS guys, oh. TVS. TVS. Ang ganda ng TVS. Wow, grabe. Shock. Ang ganda ng mga TVS, oh. Overall length. Engine. Ang ganda. Nakakainggit, oh. Ang ganda rito yung isa na to. Yun, oh, ang pinakamaganda, oh. Yung RR. RR31. Wow. So hanggang tingin na lang ako ba? Hanggang tingin na lang ako. RR31 Ferrari. Wow. TVS. Ganda ng gulong. Shit. Kailan ako makabili niyan? Ganda, oh. Ganda talaga ng TVS, oh.